Pasintabi, mga kapuso, sa sensitibong balita na inyong mapapanood sa Bacolod City. Nakuhanan ng CCTV ang aktwal na pamamaril sa isang negosyante ng hindi pa nakikilalang mga sospek. Nakatutok si Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Sa kuha ng CCTV ng Barangay Estefania sa Bacolod City pasado alas 4 Huwebes ng madaling araw, makikita ang isang puting sasakyan na nakaparada sa labas ng isang convenience store. May isa pang kulay itim na sasakyan na nakapark malapit dito. Dalawang lalaki mula sa itim na sasakyan ang lumapit sa biktima saka ito pinagbabaril. Nagtamo ng mga tama ng bala ng baril sa katawan ng biktima na ikinamatay nito.
Nakabantay ko lupok, una na lupok, bilog. Ikaduha, barak-barak na.
Ayon sa pulisya, posibleng sinundan ng mga sospek ang biktima. Mahigit 10 baseyo ng bala ang na-recover sa crime scene. Posible raw na may kinalaman sa negosyo ng biktima ang motibo sa insidente ayon sa pulisya.
May posibilidad nga mapuli siya kasi ang taga-dira siya. Siya may kadtuan siguro, papuli na siya. Ginaplanuhan ka kung saan may oportunidad nga makuha.
Sinubukan ng GMA Regional TV 1 Western Visayas na makuhanan ng pahayag ang pamilya ng biktima, ngunit wala ang mga kaanak nito. Tutulong naman ang barangay sa pagtukoy sa pagkakakilanlan ng mga sospek na nakuhanan ng CCTV footage. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya ukol sa insidente.
Na-enhance naton gani mo, no, ang aton monitoring team na ina. Kag gusto ta man nga matagaan man hustisya.
Mula sa GMA Regional TV, 1 Western Visayas, Eileen Pedreso, nagbabalita para sa GMA Integrated News.